Patay sa leptospirosis ang isang lalaki matapos mababad sa baha habang hinahanap ang kanyang ama na hinuli ng mga pulis sa Caloocan. Ang giit po ng ina ng nasawi, biktima ang kanyang mister ng tinatawag na pansakto ng mga pulis. Bagay na itinanggi naman ng Caloocan Police. Saksi, si Nico Waje.
3 araw hinanap ng 20 anyos na si Dion ang ama nang hindi umuwi noong gabi ng July 22 sa kanilang bahay sa Barangay Longos, Malabon. Kasagsagan ng bagyo at habagat noon at baha sa kanilang lugar. Ayon sa ina ni Dion na si Jeneline, hinatid lang ng mister ang isa pang anak na magtatrabaho.
Kaming mga anak ko, nag-aalala kami kasi hindi naman gawain ng asawa ko na aalis ng walang pasabi. Umalis siya, wala naman siyang bit-bit na iba kundi sarili niya, coin purse niya, yun lang naman ang dala niya, wala siyang dala cellphone.
Nilusong ang baha para hanapin ang asawa. Si Jeneline sa Malabon naghanap, si Dion sa Caloocan nagbakasakali. Nitong July 25, si Dion ang nakahanap sa ama.
Bandang tanghali, doon nila nahanap si Jason na merong sila napagtanungan na pulis na etong si Jason nadakip at tinulo sa substation at doon nila nakita si Jason na nandun nga nakakulong at nakatago. Hindi nila pinaalam sa pamilya.
Illegal gambling ang kaso ng ama matapos mahuli umanong nagkakarakrus. Ang araw na nakita ni Dion ang ama, huling araw na rin pala nilang magkakasama. Si Dion nagsimulang lagnatin at sumakit ang katawan at noong July 27, natagpuang wala ng buhay sa kanilang bahay. Ayon sa kanyang ina, cardiac arrest dahil sa leptospirosis ang ikinamatay nito.
Nung linggo ng alas 6 o alas 7 ng gabi, kumain. Pagkatapos kumain, natulog, di na gumising. Kasi sinabi ni doktor, meron po bang sugat ito? Sabi ko, wala po. Meron po siyang sugat, mami. Yung tinuro po sa akin. Siguro, alipungan na yun eh, dala nung kakalusong sa bahay.
August 2 nang makalaya ang ama ni Dion. Ayon kay Jeneline, biktima ang kanyang asawa ng tinatawag na pansakto ng mga pulis.
So, hindi po niya ginawa yun. Eh, ano po, yung pong tinatawag ng pansakto ng pulis, hinila siya, tapos, ayun na. Ano na siya, kinasuhan siya ng gambling. Eh, nagulat ako, bakit ka nakadetain? Ang kaso mo, gambling. Tapos, tinago ka pa ng 3 araw ni hindi ka man lang pinakontak sa pamilya mo. Pero ang sabi niya, pinapakontak daw sa pamilya, ni hindi naman daw, hindi daw kinukuha ang number.
Pero giit ng Caloocan Police, madaling araw lang ng July 25 nang madakip ang asawa ni Jeneline. Kung saan naglagi ang mister nito sa unang dalawang araw, ay hindi raw alam ito ng mga pulis. Nang manghingi raw ng tulong si Jeneline sa Caloocan Police noong July 24, agad daw silang nag-alarm sa mga estasyon para malaman kung nakakulong nga ba ang asawa niya. Pero wala raw records.
Nung investigator natin, nung nalaman niya, kasi kinabukasan pasok na siya sa umaga, nung nalaman niya na may arrested tayong Jason De La Rosa na nakakatulad ng nung nireport ni Ma'am Jenny Lynn, agad po niyang in-inform yung mga arresting officer na maaari kontakin yung kamag-anak ni Jason.
Hindi raw nila tinago. Pero hindi ito nagtutugma sa sinasabi ni Jeneline na sa substation to nakita ni Dion ang ama tanghali ng July 25. Sa record kasi ng mga pulis, nasa headquarters na si Jason madaling araw pa lang ng 25. Pinabulaanan din ng Caloocan Police na pansaktong huli ang mister ni Jeneline.
Hindi po kami gumagawa ng mga ganong insidente, yung sinasabi nilang pangsakto o kukuha na lang kami nung sino-sino mang tao dyan para gawin namin for accomplishment, hindi po totoo yun.
Wala raw incentive sa kanilang accomplishments. Nakikiramay raw ang Caloocan Police sa sinapit ni Dion. Ngayon, ang gusto muna raw ng pamilya ni Dion ay magkaroon siya ng maayos na libing. Para sa GMA Integrated News, ako si Nico Waje, ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.